Ayan. So ito po yung bahay ng papa ko. So dahil medyo kinapos tayo ng budget. Ayan, so gawa na ng paraan. <clears throat> Ayan. So ito yung ano, uh, nasira. Hello, good morning. Um, on the way na ako ng Manila ngayon. Pabalik na kasi may pasok bukas. And then, so, i-share lang ako sa inyong video para sa father ko. Um, sana naman sa mga ano, mga mahilig tumulong dyan. Uh, sana mapansin niyo itong video na to na i-share ko sa inyo. <coughs> Hindi ko naman, hindi ko to kinakahiya dahil dito rin nga ako nakatira. So father ko kasi to eh. Actually hindi man total, totally sa akin pa to. Kasi sa father ko to eh. Um, gusto ko lang siyang ano, mapaayos para hindi naman siya ano, uh, mal- malinisan. So, pero sisikapin kong ma magawa siya ng ano, magawa siya ng paraan kahit papaano. Uh, that time kasi hindi ko siya mapaayos kasi wala akong permanent na trabaho. So ngayon, um, uh, baka sakali binasin ako ngayong taon, uh, by ano, by next month, mapa ano ko na to, mapasimulan ko na. So ayan, so sana sa mga makakapanood ng video na to, uh, baka naman. Okay? So,
A few moments later.
ayan. So ito po yung bahay ng papa ko. So dahil medyo kinapos tayo ng budget. Ayan, so gawa na ng paraan. <clears throat> Ayan. So ito yung ano, uh, nasira na rin to. Tatagalan. Ayan. Ayan. So magtataka kayo bakit di ko napagawa to. Tagal-tagalan na kasi medyo wala kasi ako dati na no, wala ako dating permanent na trabaho nun. So hindi ko siya mapagawa-gawa. So ngayon sisikapin ko tong ano, mapagawa. And so baka naman dyan sa mga pwedeng makatulong para sa father ko. Ayan.
So dito lang ako natutulog pag gabi. Ayan. So wala kasi akong time na maglinis dito kasi uh, kagaya kahapon dumating ako dito uh, alas sais na ng umaga. Kasi may libing sa tita ko. So hindi ko siya masikaso kasi uh, hindi hindi lang week ang ano ko, araw lang talagang uwi ko. Isang araw lang. Tapos kinabukasan balik. Ngayon, pauwi na ako ng B, Manila. Hindi ko siya masikaso. So nag-iisa lang padre ko dito. So ito lang muna siguro ang kailangan ko ayusin. Paayos ito. Itong para <clears throat> maano na siya. Ma tira na maayos. Yan. So ito pa sa labas, meron pa dito. Papaayos pa yan. Sa mga mahilig tumulong dyan, uh, baka naman matulungan niyo ako dito sa father ko. Hindi naman to sa akin, sa father ko naman to eh. So hindi ko to kinakahiya dahil uh, dito naman ako na umuwi. So gusto ko lang talagang masikap, sikapin na ano, maayos to kahit papaano, paunti-unti. So yan, yan yung sira niya. Buhay pa yung mama ko eh, ano na to eh. Ah, uh, tayo to. So, kailangan din na maglagay ng C R kasi ano na yung C R niya. Magbutas yan. Sana nga sa pagbablog ko eh, kahit papaano, mapaayos man lang to. Yan, so mga kapwa ko nagbablog dyan na malaki na rin ang tinutulong sa iba. Sana mapansin nyo tong uh, video na to. Pag nai-upload ko na. Sana mapansin nyo. Uh, mga sikat dyan na mga vlogger. Sana mapansin nyo tong video na to. At hindi ko to kinakaya dahil uh, dito naman ako naka tumitira. Ayun.